Sa video na to ay nihahanda ko na ang ibablog kong shorts na tungkol sa 25 centimo o 25 centavos ng Pilipinas. Philippine coin. Sana mapagtiyagaan nyo. <laughs> Kwentong Barya, Jess Coin Collection. Welcome po sa Jess Coin Collection. Ito po yung mga collection ko ng coins sa nakalipas na 4 na dekada. Kaya welcome po mga kasinop sa channel na ito. So yun na nga, mag-umpisa tayo ng vlog natin. Yan, ready ko yung mga 25 centavos. At ganito ko siya kinakalas para makapag-vlog. Yan talaga, kailangan magtiyaga para magkaroon ng content para may, kumbaga, makapagtanim ng vlog para sa future. Yan, ganyan ko tinatanggal. Ang mga pinlastiko, panahon na parang i-vlog sila. Matrabaho, pero kailangan gawin para sa hinaharap. Kailangan ko nang ilipat dito yung mga vlog ko ng coins sa Jess Coin Collection para hindi na masira yung analytics ng Jesscab channel. So natanggal na natin yung 25 centavos na babaeng nakatayo. Ganyan. Ganyan kabusisi para mai-vlog. Inaano ko lang sa inyo kung paano ko ibinablog ng shorts. Yan, ganyan pa isa-isa. At pag nakalas ko na, saka tayo magsisimula ng shorts. Isipin nyo, no? Itinape ko noon. Tapos, <laughs> tatanggalin ko rin pala. <laughs> Yan talaga. Para magawa na ng content yung inipon natin na nandyan. Panahon na para lumabas sila sa lunggang pinagtataguan nila. Kaya ako kinakalas, pipili tayo ng magandang uri para i-vlog. Ang hirap kalasin, nagputol nga pala ako ng kuko. Dahil nung mga nakaraang kong vlog, ang dumi pala ng kuko ko. <laughs> Ganun talaga. Dala nung pagiging excited kong makapag-simula ng content. Kaya nakalimutan ko na magputol ng kuko nung nakaraan. Talagang messy yung unang vlog ko. Okay, ganun ako talaga eh. Kung kailan darating yung aha moment natin, doon tayo magbablog. O nga pala, no, para sa kaalaman ng lahat, ano, hindi po ako namimili ng coins. Sinishare ko lamang po sa inyo yung naging collection ko mula nung 1987. Although sa channel natin na Jesscab Channel, yung main channel ko, naibablog ko yun ng pahapyaw-hapyaw. Kaya lang, hindi siya napapansin doon. Kaya, eto, sineparate ko na. Panahon na para i-separate ang coins. Kasi, ang main channel natin ay bumabagsak yung oras niya. Sayang yung mga sabihin natin pagod natin doon.
Kaya para sa mga gagawa ng vlog, hindi man coins, hindi man tungkol sa coins, ay makabubuting magkaroon kayo ng isa lang talagang niche para hindi nyo na maranasan yun na naranasan ko sa channel ko. So ayan na, pipili tayo dyan mamaya kung ano ang iba-vlog natin. Although i-vlog na rin natin talaga lahat. Ang basisi ano, talaga. Wala, instead na, ang totoo niyan, sinusumbong ako ng vertigo ko. 2 days na akong hindi nakakapamasada ng tricycle. Pero ngayon medyo sabihin natin medyo mabuti-buti na ako. Sana, loobin ng Panginoon Diyos Ama na makabiyahe na ako bukas. Kasi pag hindi pa ako nakabiyahe bukas, lagot ang financial. Wala na kaming budget. Eh ngayon, kaysa instead na magmukmuk ako, maghiga-higa buong maghapon na naman, eh vlog na lang natin tong collection natin ng coins. Grabe, ang hirap tanggalin. Wala akong ano eh, pantanggal ng stapler. <laughs> Kaya mano-mano kong tinatanggal. Kaya yun, kwentuhan na lang tayo. O nga pala, balik tayo sa ano, nagsimula akong mangolekta ng coins noong taong 1987 at magpahanggang ngayon. At kung ano yung nakikita nyo ngayon, ay meron pa ako mga nakatagong ibang coins. Hindi lang po yan ang collection ko ng coins. Isa akong maliit na kolektor o small collector, gaya nga ng nilalagay ko sa description box. Grabe, ang oras kaya ako matapos magkalas na ito. Kaya ayun, nakikipagkwentuhan na lang muna ako sa inyo tungkol sa pangongolekta ng coins. Sa mga katulad ko na mahilig mangolekta ng coins, na maliliit na kolektor, iba po yung pakiramdam ng nadadagdagan yung koleksyon natin. Siguro marami pa tayong mahaba-haba pa tatahakin natin sa coins. Ang pakay ko talaga eh makapag-share ng aking mga nakolekta sa nakalipas na 3 dekada at 8 taon. Gano'n na po ako katagal nangongolekta ng coins. Kaya kung nangongolekta kayo ng coins, sabayan nyo na rin ho ng pagbablog. Kasi yun ang kulang sa akin noon eh. Inuna ko yung main channel ko bago ito ngayong collection ng coins. Kumbaga, nasa series ho tayo ng 25 centavos o 25 centimos sa salitang Tagalog. Ayan, pinakikita ko lang sa inyo kung paano ko sinisimulang i-vlog. Para sa mga magbablog, depende sa inyo kung paano nyo sineset up. Grabe no? Dati pakalat-kalat lang tong mga ganito, no? Hindi na pinapansin, pero ngayon ko napagtanto na kailangan pala magagandang coins talaga yung naitatabi natin. Yun pala yung may mga may value. Kaya itong Mga lumalabas ngayon, nagtatabi na rin ako pa unti-unti. Kasi itong mga to napabayaan ko. Kung tutusin, dapat kumpleto ako niyan. Kung nung nakalipas sa panahon, sininop ko yung series niyan. Ngayon, sa panahon natin ngayon na nagbablog na tayo, kinukumpleto ko na yung series halos ng mga lumalabas na mga coins ngayon. Minsan nasa huli yung pagsisisi. Dati kasi ang intensyon ko makapagtabi lang ng isang piraso. Yung pala, bilang kolektor, dapat pala kung kaya natin magtabi ng isang buong series, halimbawa sabihin natin 1995 to 2017, ay magawa po natin para magkaroon tayo ng kompletong series ng coins. Inuulit ko, no, hindi po ako eksperto sa larangan ng coins. Isa lang po akong maliit na kolektor na nangongolekta ng coins. Hindi po talaga ako dalubhasa. Isa lang ako sa, sabihin natin, naging masinop sa nakalipas na panahon sa pagtatabi ng mga coins. O nga pala, yung mga coins na nakikita nyo ngayon, it's either napupulot ko, binibigay, at binayad ng mga pasahero. Ganun po ako nangolekta ng coins. Although minsan nakikita ko sa kasamahan ko, sasabihin nila, "Jess, di ba nangolekta ka ng coins?" Sabi ko, "Oo. Palitan mo na lang to sa ganitong halaga." Yun, sige. Halimbawa, itong 25 centimos. <clears throat> Nabayad ng pasahero sa akin eh. Eh, sayang naman. O, yun. Pinapalitan ko na rin ng ganun din namang value. Kasi, kagaya ng mga luma na yan, hindi sila interesado sa ganyan. Pero sa mga kagaya nating kolektor, mas luma, mas nagiging interesado tayo, di po ba? Naisipan ko nang i-vlog kasi wala, hinihingi na ng pagkakataon. At ito na nga rin, kinuha ko yung mga assorted ko sa kwarto na yan, may mga 25 cents pa para idagdag na rin sa vlog. Pipiliin ko dyan yung, ito may halo pang 25 cents na isang piraso, 1 peso. Tapos ito yung NGC na naitabi ko na makikintab. At ito yung BSP na yan, itabi ko. Ito nga pala, kaya nakahiwalay kasi non-magnetic itong isa na to. Sayang nga lang, batay sa pagtsatsaga ko at pagtingin, wala akong nakita na 2006 na ganito. So, sisimulan ko na mag-vlog ng tungkol sa 25 na shorts.
Like, subscribe, hit the bell.